Meron pong napakagandang kasabihan. At sana po maalala niyo ito pag kayo ay dumadaan sa lungkot, sa takot, o kaya naman sa pagkabigo sa inyong buhay. Ang sabi, "A broken Crayola can still color." Ang isang nabali na pangulay, pwede pa rin mangulay. Hindi ibig sabihin na bigo ka na sa buhay mo, na bigo na ang buhay mo. Amen? Hindi ibig sabihin malungkot ka ngayon sa buhay mo, ang buong buhay mo ay malungkot na. Amen? Hindi ibig sabihin may nangyaring masama sa buhay mo na ang buong buhay mo ay masama. Dahil ang kasabihan ito, you are only having a bad day. It is not a bad life. Isang masamang karanasan lang yan. Hindi yan masamang buhay. Hindi nababawas ang ating pagkatao dahil tayo ay nabibigo, nagkakamali o nagkakasala. Hindi nawawala ang mabuting kakayahan mo pag ikaw ay malungkot, pag may pangit na nangyayari na sa iyo. May mabuti ka pa ring magagawa. Tandaan mo yan. Maniwala ka. Huwag kang susuko. Dahil pag sumuko ka na, diyan ka na tunay na mabibigo. Kung nabigo ka, hayaan mo. Meron pa naman oras, meron pa naman panahon, meron pa naman susunod na araw, bumawi ka. At ang mabuting balita ito, naniniwala ang Diyos sa iyo. Ano man ang mangyari sa iyong buhay, mahal ka pa rin ng Diyos. Pinipili ka pa rin ng Diyos. At sinusugo ka pa rin ng Diyos. Tingnan niyo po sa ating nabasang ebanghelyo. Itong si Maria Magdalena, mahal na mahal ang ating Panginoon. Eh dahil pinatay siya, dahil wala siya, naturally, umiiyak siya, nagluluksa siya. She was broken, she was devastated, she was depressed. Hindi mo maaalis kay Maria Magdalena dahil sa pagmamahal niya sa Panginoon, na malungkot siya, na umiiyak siya. Di po ba? Pero tignan niyo po, nagpakita ang Panginoon sa kanya at sinugo siya, ginamit siya, inutusan siya. Sinabihan siya, "Maria, pumunta ka sa mga apostol ko, sabihan mo sila makipagkita sa akin." Hindi man hinintay ng ating Panginoon na huminto siya sa pag-iyak. Hindi naman sinabi ng Panginoon, "Ay, kawawa naman siya. Hayaan ko muna magpahinga. Hintayin ko muna na maging okay siya bago ko siya kausapin, bago ko siya isugo." Kung ano yung kalagayan niya na masakit, pinabayaan niya ng Panginoon. At pinili pa rin siya, ginamit pa rin siya. Dahil may mabuti pa rin siyang magagawa. Kahit na nararamdaman mo, bali-bali ka na, sirang-sira ka na, bigong-bigo ka na, huwag kang mag-alala. Habang may buhay ka pa, may magagawa Amen? Your failures does not mean it is the end of the story. Your brokenness does not mean you are finished. Your sadness does not mean that it is the end. Pero sa gitna ng pangit na nararamdaman mo, ang Diyos nakikita pa ang mabuting magagawa mo. Eh kung nga po ako eh, nung nag-aaral ako, puro palakol yung aking mga grades. Palagi nagagalit yung mga teacher ko, palagi po ako napiprinsipal. Sino po ba ang makakapag-akala ng isang pasaway na bata, darating ang araw, magpapari? Hindi po makapaniwala yung aking mga teacher. Huwag mong huhusgahan ang buhay mo sa mga pagkabigo mo, sa mga pagkakamali mo, sa iyong lungkot. Kaya nga, yung mga iba sa inyo, kahit na sabihin na single parent sila, mag-isa sila sa buhay, iniwan sila ng kanilang mga asawa, pwede ka pa rin maging mabuting magulang. Amen? Pwede ka pa rin mabuting maghanap buhay. Pwede ka pa rin magtagumpay sa buhay. Amen? Kahit na sabihin mo, punong-puno ka ng utang, wala kang pera, pwede ka pa rin maging mabuting tao. Pwede ka pa rin nga mag-serve sa simbahan. Pwede ka pa rin maging masaya sa pagkain mo. Kahit ano lang yung makakain mo. Kahit na matanda ka na, wala ka na magawa kung hindi magwalis sa bahay, maghugas ng pinggan, o kaya naman kahit na nakaratay ka, pwede mo pa rin pagdasal ang iba at maging instrumento ka ng pagpapala nila. Amen?